Hello everyone! So, andito ako ngayon sa school. Zamboanga del Sur National High School, Pagadian City. So, may meeting kasi. Kaya nandito ako. Labasan na. Dito mga ano to guys, senior high. Senior high school. Nagpasundo ako ng aking unika iha. <laughs> Papunta na siya. Ayun, nagpayong. Lawak ng ano, school. Math Park. Sa Math Park. Ayun siya. <laughs> Ha? Umuulan na. Umuulan na. Malapit naman din 1. Uwi na. Homeroom PTA. Pero sabay-sabay sila. <laughs> Kala mo ano? General. Pero homeroom lang pala. Palabas na. Tapos na ang ano, tapos na ang meeting. Medyo na ulan, ulan din. Ang senior high, ganun din kaya? May meeting din kaya senior high?
Bukas pa.
Ah.